Hello mga kasama. So, gusto kong i-share sa inyo naman yung solusyon kapag kayo ay maglalagay ng flushing sa mga wall. Yung kagaya ng mga mayroong pahulog na tulad nito. Yan. So ito ay pahulog. So minsan nagkakaroon ng problema dun sa ilalim. Minsan kapag ang flushing ay hindi masyado na pag-isipan. So merong mga iba na nagpa-flushing, no, ang ginagawa nila ay so parang naka-L, no, tapos nakaganon. Tapos umaasa lang sila sa mga sealant, no, gaya ng mga Vulcaseal o kaya mga silicone. Pero sa una okay yun, pero sa bandang huli, so kapag bumitaw na yung sealant, so magkakaroon na ng leak sa ilalim. So isang pinakamagandang gawin dyan kapag kayo ay magpapagawa, so sabihin nyo doon sa gagawa ay kailangan katingan nila talaga, no? Grinderin nila. So ako ang ginagawa ko pag nagagawa nito ay yung grinder ko, so naka-slide siya para bang nakapatingala. So kapag pinasok ko yung yero, so ibig sabihin sa loob nyon, dahil naka-slide siya, nakatingala, so yung tubig hindi naman siya basta-basta papasok kahit na bumitaw yung sealant, ano. Tapos ako, ang ginagawa ko kapag magpa-flushing ng ganito, so ito lang, simple lang, ganyan lang, no? Ito lang. Ayan, simple lang. Isang straight lang, tapos naka-bend ng konti para sa dito. So ganun lang. So basta naka-slide siya ganun. So menos na kayo doon sa materyales, sa yero. Kasi yung iba ginagawa nakaganon pa, tapos aangat pa, tapos gaganon pa. So yung iba nagkakating din, kaya lang minsan ano na, naka-L pa eh, no? Ang yero nila ay naka ganon, nakalubog, tapos i-bend pa ganon, tapos bend ulit pa ganon, tapos bend ulit pa ganito para dito. So ito simple lang guys. Yan. So ang mahalaga lang naman kasi ay hindi siya mag-leak. Yun lang naman ang purpose natin, hindi siya mag-leak. Ayan. So ito, inukaan ko siya. Ganun lang. So ipapasok lang to dun sa pinag-cutting disc. Tapos guguntingin ito, no? Guguntingin. Okay. So i-rivet o kaya i-tex screw. So yun na siya, no? So kapag ka magtatabas kayo, so ito yung sinasabi ko. Yan, so yung grinder ko, so hindi siya straight, ano? Hindi siya straight yung pag-cut.
So naka-slide ng ganun. Yan, naka-slide siya. So may imagine nyo na pag pinasok yung yerong ganun, so sa loob siya, ang butas niya naka-slide pa ganun pataas. So yung tubig, hindi siya basta-basta gaganon, di ba? So iwas leak yun. Okay, so sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng isang tip mga kasama. Ayan, ano, kapag gano'n yung ginawa nyo, kahit masilyan lang ng skim coat yan, kahit nga walang sealant, so hindi basta-basta papasok yung tubig doon. Okay, kapag nailagay nyo na yan, no, basta sure lang na ipasok nyo doon talaga sa butas ng pinagtabasan ninyo, sigurado, basta't nakatingala yan, hindi yan papasok. O kahit masilyan nyo na ng silicone o kaya ay ng skim coat, kahit skim coat, hindi basta-basta papasok yan, no. Okay, so sana nagustuhan nyo ang aking na-share na video sa araw na ito. Thank you very much sa mga nanonood at doon sa mga nag-subscribe.